Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nakaligtas sa mga mapanghusgang netizen ang naging outfit ng social media personality na si Erwan Heussaff noong sinalubong nila ang Pasko. Sabi kasi ng mga netizen, para raw itong nakasuot ng kumot. Sa Instagram post ng asawa nitong si Anne Curtis, makikita ang larawan nilang tatlo kasama ang anak na si Dahlia. Kapansin-pansin nga sa larawan na tila may pagkakahawig ang suot na damit ni Erwan sa pambansang kumot ng mga Pinoy na may stripes at flower print. Sa comment section, napuno ng nakakatuwang mga komento ang suot ni Erwan. "Erwan, pakibalik po yung kumot ni Lola. Mapapalo na ako, hinahanap na eh. Erwan, yung kumot namin. Balik mo na, need ko na labhan." Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.